Hello mga ka-idol! So, binisita po namin ngayon ni MotoMay ang Bacolod C Z Q Motor Parts dito sa Negros Occidental. At excited na po kami ni MotoMay para ipakita sa inyo ang loob. Tara guys, pasok po tayo. Pagpasok at pagpasok pa lang namin guys at namangha kami kasi sobrang lawak at sobrang dami ng stocks. Ayan, nakikita nyo naman guys. Kasama ko po si MotoMay. Dito pa lang sa labas guys, ang makikita nyo na na maraming mga stocks tulad ng Beast Tires. Ayan, nakabalandra lahat. At sa hindi pa nakakaalam, lahat ng items nila guys ay pwedeng ma-ship nationwide tulad ng mga smoke top box, tires, helmets at iba pa. Ayan guys, ipapakita ko po sa inyo ang mga stocks ng smoke top box. Napakarami talaga guys.
Wow!
Yan, nakita nyo naman ang lawak-lawak ng kanilang bodega. As you can see guys, grabe, napakarami talagang mga stocks. Ayan yung Beast Tires guys, kompleto sa mga sizes. Sa mga naghahanap at taga rito sa Bacolod na hindi pa nakaalam ng shop nila, nandito lang po sila sa Barangay thirty-nine, Bacolod City, Negros Occidental.
La.
At sa mga hindi pa nakapag-follow, please guys, follow na po kayo sa C Z Q Motorcycle Parts and para updated kayo sa kanilang mga bagong stocks. At sa mga oras na ito guys, ay nilibot talaga namin ang buong bodega. At chinek namin ni MotoMay isa-isa ang mga tires kung totoo ba talaga na merong mga kompletong sizes ang Beast Tires.
Ayan.
At ayan, chinek namin at kompleto talaga guys.
Isa ka rin ba dito sa Bacolod ang nag-iisip kung saan may motor parts warehouse na punong-puno ng mga pyesa?
Kaya tara, puntahan na natin ang C Z Q Warehouse dito sa Bacolod.
Tara,
Samahan niyo ako dito sa loob at alamin kung ano nga bang meron sa C Z Q Motor Parts dito sa Bacolod. Ayan guys, mga cover ng mga motor. At ayan, maraming stocks dito sa loob. Kitang-kita nyo naman, meron silang mga ma at pwede sa iba't ibang klase ng motor. At big shoutout pala guys sa kanilang mga mababait at magaganda at masisipag na mga staff. Ayan, nahihiya pa si ate. At dito naman guys, meron silang mga pipe at mga iba't ibang mga accessories. At ayan si Bossing. Shoutout kay Bossing! Ayan, at nilibot namin ulit sa loob. Grabe, nakakapagod guys. Sobrang mapapagod ka talaga kasi sobrang lawak ng kanilang shop. At alam nyo ba guys, meron din sila ditong motor parts sa Gonzaga Street, Bacolod City. Ayan ang kanilang mga staff at si Bossing. Shoutout kay Bossing. Picture picture muna kami. Marami pala sila ditong
shop sa Bacolod City, kaya ano pang hinihintay nyo guys?
Tara, at puntahan na natin. At sobrang nagpapasalamat pa ako sa mga kasamahan ko guys. Kaya ayan, thank you for watching!